Mabuti ang sakit. Oo, mabuti yung sakit na nararamdaman natin sa ating katawan o di kaya sa puso, isipan, kahit saan man. Bakit? Kasi yung sakit na yun ay meron siyang gustong iparating sa atin na mensahe. Ibig sabihin ay may kailangan tayong baguhin sa kung ano man ang ginagawa natin. So halimbawa, meron tayong isang nahahawakan na isang mainit na bagay tapos napaso tayo, di ba masakit? So ibig sabihin ay kailangan na mag-ingat tayo na hindi natin hahawakan kasi mapapaso tayo. Common sense, di ba? Pero ganon din sa emotional na paraan. Pero hindi nga naiisip ng mga tao dahil nga ay hindi siya yung pinakadirektang sakit sa paraan katulad nga nung kapag napaso ka doon sa kamay mo. Halimbawa sa relasyon naman ay nasaktan ka sa puso mo dahil nga nagtiwala ka sa isang tao. Tapos, yun pala ay hindi siya mapagkakatiwalaan. So, ibig sabihin, yung sakit na nararamdaman mo na yun ay nagsasabi na huwag kang magtiwala sa isang tao para hindi ka masaktan ulit. Kasi halimbawa ay hindi mo pa pagkakatiwalaan yung tao na yun, ay baka may gagawin siya na hindi makakabuti para sa'yo. Siyempre, mas gusto natin yung mapagkakatiwalaan natin na kung ano talaga yung sinabi ng isang tao, yun yung maaasahan natin. Kasi pwede ngang manganib yung buhay talaga natin sa ganyan. Yung pala, serial killer o di kaya ay manloloko na magnanakaw sa atin o di kaya sasaktan talaga tayo sa physical na paraan. Pero kahit nga hindi tayo saktan sa physical na paraan, yung mabasag yung tiwala natin sa isang tao ay malaking bagay na yun para sa atin na sinasabi na okay, huwag ka na magtiwala doon sa tao na yan dahil nananakit siya sa'yo. Walang pahalaga sa salita niya, kung kaya pwede rin na tatraydorin ka niya sa iba pang paraan na maaaring mas malaki kaysa sa kung ano ang pinagdaanan mo sa kanya sa ngayon. Tapos halimbawa naman ay meron tayong bisyo sa katawan natin, tayo nagyoyosi tayo, di kaya nagiinom. Tapos kung halimbawa nagkaroon tayo ng sakit sa katawan, sinasabi ng katawan mo na, oy, hindi maganda yung ginagawa mo at nagkakaroon tuloy tayo ng sakit, nagdurusa. Kasi yung pakiramdam na masakit na yon, kadalasan, yun nga lang ang paraan para yung mga tao na nagbibisyo, gumagawa ng masama para sa kanilang mga katawan, ay titigil. Meron akong makakilala na talagang nagyoyosi o di kaya nagiinom hanggang muntik na silang mamatay, doon pa lang sila magbabago. At kadalasan parang ganyan talaga ang mga tao eh. Hindi sila magbabago hanggang magkakaroon talaga sila ng sakit. So, yung paraan nga para mabago yung mga tao ay gamitin natin yung sakit na ito. Kaya nga naman ay meron tayong mga sinasabing masasakit din na salita para nga ay hindi na umulit yung mga tao kung halimbawa paulit-ulit sila at hindi sila madala sa madaling salita o di kaya maganda or mabuting salita. Minsan mapipilitan nga tayo na talagang masaktan yung mga tao doon sa sasabihin natin.
As much as possible, ayaw sana natin gawin yon, pero yun nga, ang mga tao kasi minsan natututo sila kapag nasasaktan lang sila. Ayaw natin na tayo rin yung magbibigay or magpapataw ng pagdurusa na parusa na yan. Pero tingnan nyo sa sarili ninyo. Kasi 'di ba halimbawa yung bata, meron siyang ginawang mali. Tapos hindi niya naiintindihan pa na magsalita ka lang sa kanya. Kapag pinalo mo siya, mas magigets niya, di ba? Pwede mo rin siyang pagsabihan na parang dinuduro mo siya. Tapos merong pagkatigas yung pagsalita mo sa kanya. Ganon din sa mga aso, di kaya sa mga ibang hayop. May kailangan talaga na pain, hindi man physical or emotional, may pain talaga yung sakit na yun nararamdaman. Yung sakit na yon na nararamdaman, yun ang kailangan para matanggap yung lesson. Okay, meron din tayong tinatawag nga na positive reinforcement na magbibigay tayo ng reward kapag nagawa nila yung kabutihan. Pero minsan nga, ang magiging effective talaga para sa maraming tao ay kung meron silang sakit na mararanasan para tumigil sila doon sa bagay na yon na malalaman nila, okay, masama pala talaga to kasi nakakaramdam na ako ng sakit. Kahit anong sakit na yan, yan ang paraan para nga matuto ang maraming tao. Pag-obserbahan ninyo sa sarili ninyong mga halimbawa. Di ba kapag nakaranas na ng sakit yung tao, <laughs> saka lang sila magbabago. At hindi lang para doon sa katawan, halimbawa tungkol sa pera, may parusa. Kahit anong parusa na masakit para sa tao tanggapin, yun yung magpapabago sa kanila. Kung halimbawa walang nananakot na sila ay mabaril, halimbawa kung papasok sila sa isang lugar para magnakaw, kung walang ganong takot o di kaya hindi talaga sila mababaril, ay yung mga iba magnanakaw talaga yan. Hindi naman lahat, meron talaga mga honest, pero karamihan ng tao kapag hahayaan mo lang, lalo na sa ngayong panahon na nagkalat na ang masamang isipan dahil nga sa mga social media na walang control, walang filter, at lahat ng mga masasama at mabuti naghalo-halo na nag-aaway na ngayon. Yung mga ideya na ganyan ay pwedeng masagap ng mga tao nga kung ano yung mga kasalanan para yun din yung kokopyahin nila. Kaya nga meron tayong batas, di ba, yung tinatawag na criminal law, kasi may masakit na mangyayari sa tao kung gagawin nila ang kasamaan. Sa spiritual naman ay hindi man aanihin sa ngayong buhay ay magkakaroon nga ng parusa pagkatapos ng kamatayan na ito. Kaya nga may impyerno, hindi totoo na ang Diyos ay pagmamahal lang kasi ang Diyos ay meron din siyang pagparusa para sa mga karapat-dapat kapag sumobra na ang kasalanan nila. Pero habang wala pang ganong panahon ay meron tayong pasensya. Pero nandito nga tayo doon sa tinatawag na mundo ng pagdurusa. Ibig sabihin merong sakit, merong pain, meron tayong nararamdaman na hindi maganda at yan ang magtuturo sa atin para magbago tayo sa ating mga buhay. Kasi kung walang pain, wala tayong paraan para nga maturuan ang mga tao na matigas ang ulo. Lahat tayo bilang tao, meron tayong pagkatigas ng ulo kung kaya kailangan talaga gamitan ng pain Para matuto ang karamihan. Kasi kung wala ngang pain, ay syempre gagawin ng tao kung ano yung masarap, di ba? Kasi yung masarap at yung mahirap o yung masarap at masakit, palagi ang magka-partner, di ba? Gusto ng tao kung ano yung masarap, tapos iwasan kung ano yung masakit. Pero marami kasing mga bagay ay kung sarap lang tapos walang sakit, hindi mababalanse eh. So halimbawa ay pwedeng makipagsiping sa kahit sinong babae ang isang lalaki at walang magagalit sa kanya na kapamilya. Gagawin niya lang ng gagawin ito kasi wala siyang iniisip na consequences, di ba? Kasi mag-aanak lang siya na mag-aanak. Pero since meron ngang magagalit kung halimbawa iwanan or saktan niya yung babae na yon, tapos meron pa tayong mga parusa para dyan na pwede talagang patayin yung lalaki o di kaya ay ano pa man, ikulong siya, pasustentuhin. Hindi lang basta-basta gagawin ng lalaki yan kasi nga ay merong tinatawag na consequences na masakit. So mabuti nga na may masakit kasi doon natin nalalaman kung ano ang tama at mali. Kasi usually, kung ano ang mali, meron talagang masakit na mangyayari pagkatapos gawin ang mali na yan. Kadalasan, ang mga tao nga nagagawa ng mali, may masarap muna silang mararamdaman pero may paparating na masakit pagkatapos niyan, di ba? Kung mabalanse natin yung masarap at masakit, ay alam natin na ito gagawin natin sa tamang paraan. Halimbawa na sa halip na mambabae ka, meron kang asawa talaga na gagawan mo ng tamang proseso, tapos may sarap ka ng pagmamahalan kasama yung babae na yon, tapos magkakaroon kayo ng pamilya na aalagaan mo. Kaysa naman mambabae ka tapos masakit dahil marami kang masasaktan na mga puso na maghihiganti sa'yo yung mga pamilya nila at pwede ka talagang makulong lalo na kapag nakialam ka sa tao na may asawa na. Kapag sumobra tayo doon sa nakalaan na tama lang or karapat dapat katamtaman na sarap para sa ating buhay kasi kinukuha na natin yung hindi na para sa atin, doon na tayo babagsak sa tinatawag na sakit at yun yung mga limitasyon natin sa buhay na kailangan nating tanggapin kasi kung hindi natin tatanggapin ay either mapaparusahan talaga tayo ng malupit o di kaya papatayin tayo. So katamtaman lang at tanggapin natin kung ano yung tamang sarap at sakit na para sa isang makatarungang tao dito sa mundo, hindi tayo sosobra dyan. Aralin natin, di ba, kung ano yung mga masasakit sa buhay natin. So, halimbawa sa kalusugan natin, hindi tayo sosobra sa kung ano yung karapat-dapat kasi masasaktan yung katawan. May mararanasan talaga tayo na karamdaman na masakit. Tapos yung sa emotional, ay kung sumobra tayo sa kung ano yung karapat-dapat sa mga relasyon natin, ay magkakaroon din tayo ng masakit na damdamin, di ba? Tapos kung sumobra din tayo doon sa mental natin na yung inaabot natin yung hindi naman talaga natin kaya at pinapahirapan natin yung sarili kung hindi natin makaya yon, masakit din. So, dapat dahan-dahan natin alamin kung ano yung mga limits natin para hindi tayo sumobra sa kung ano ang karapat-dapat. Pero hindi naman lahat kasi ng sakit ay masama. Kasi halimbawa, medyo masakit yung halimbawa mag-workout ka, wag mo lang sobrahan. Kasi meron talaga tayong pain or pagdurusa sa kahit anumang bagay dito na mabuti basta hindi lang sosobra. Kasi kapag halimbawa sumobra ka sa workout, magkakasakit ka talaga at pwede kang mamatay dahil sumobra ka na sobrang pagod o sobrang napunit yung mga muscles mo.
Pero kung dahan-dahan mong gawin yan, yung pagtanggap nga ng katamtaman or karapat-dapat lang na sakit, hinarap mo yon at nilampasan mo para ikaw ay lumakas, yun yung magandang paggamit nga ng sakit. Pero kapag inabuso mo yung katawan mo, sumobra na yung sakit, tapos ang mangyayari ay, yun nga, pwede mong ikamatay. So hindi natin maiiwasan na meron tinatawag na pain or pagdurusa, na may mararamdaman tayong sakit, pero may mga mapapakinabangan at hindi mapapakinabangan. So halimbawa ay pasuin mo lang yung sarili mo para masunog ka, sunugin mo yung sarili mo para mapaso ka, tapos masakit. Hindi yun pareho sa kapag mag-workout ka para ikaw ay lumakas, tapos hindi rin naman pareho na nasa isang relasyon ka para magpaabuso, nagpapalakas ka ng puso mo, hindi yan totoo. Kailangan balanse lang din na minsan naman hindi maiiwasan na magsakitan ang mga mag-asawa o di kaya ay magrelasyon. Pero kapag puro gano'n na lang tapos hindi ka nabibigyan ng karampatang respeto para sa'yo, kahit na nag-a-adjust ka na para dun sa partner mo, may time nga na kailangan mo nang sabihin na okay, sobra na ito, kailangan ko na umalis. So merong katamtaman na balanse nga ng sarap at sakit na kailangan natin pagdaanan. Ganon din sa pag-workout, di kaya sa pag-improve sa sarili natin, ay kapag medyo masakit sa ulo or medyo masakit sa katawan, di ba, kapag nag-aaral tayo o di kaya ay nag-workout tayo, pero kapag sumobra tayo doon, ay pwede magkasakit yung isip natin or yung katawan natin, di ba? So kailangan balansehin yan. Sana nagigets niyo yung sinasabi ko na kailangan talaga natin pagdaanan yung sakit, pero may mga napapakinabangan at hindi napapakinabangan na pain. Kung kaya kailangan natin pakinggan kung ano yung sinasabi nga ng pain na yan. Yung pain ba or pagdurusa or sakit na yan, ay sakto lang ba yan o sinasabi ba na sobra na? Kasi yung mensahe na yan ay sinasabi na, okay, sige, sumusobra na, kailangan natin mag-adjust ng mga pamamaraan natin para hindi tayo magkaroon ng kamatayan o di kaya ng mga sakit talaga na hindi na tayo makaka-recover. So pakinggan natin yung sarili natin sa katawan, sa puso, sa isipan, kung ano nga ba yung ginagawa natin sa ating mga sarili. Tapos kasama na din dito yung sakit sa pera kasi kung halimbawa ay meron nga tayong ginawang mali sa lipunan, ay meron tayong babayaran talaga na pinansyal. Masakit yun, di ba? Masakit din sa damdamin at sa mismong katawan mo kasi mawawalan ka ng mga likas yaman para ikaw ay mag-survive dito. So, pakinggan natin kung ano yung sinasabi ng mga sakit na yan, yung mga pain na yan, para malaman natin ano yung lesson at maka-adjust tayo at maging mas maayos yung buhay natin. Hanapin natin kung ano yung balance ng sarap at sakit para tayo ay makisama sa mundo at sa kapwa natin at sumunod tayo sa landas ng kabanalan. Mabuti ang sakit or yung pagdurusa na yan para pakinggan natin kung saan na nga ba ang limitasyon natin. At huwag tayo sosobra doon o di kaya halimbawa kung nagpo-push talaga tayo na limits natin para tayo ay lumago, ay dahan-dahanin natin para hindi tayo mabigla at magkaroon talaga ng malalang sakit at mamatay. Tapos alamin natin yung pagkakaiba sa mapapakinabangan nating mga sakit at yung mga wala talagang kwenta at mapapahamak lang tayo. Sana maklik mo ang link sa post description para sa gabay na matutulungan ka nga na malaman kung alin ang mga sakit na ito na maganda at hindi. Salamat kapatid at God bless.